Pupunta ba kayo sa Cavite, ah, para sumama kay Ping Lacson o sa picture ni Ping Lacson para mangampanya doon ng solo lang?
Mahal na mahal ako ng followers ko, ayaw nila akong masaktan.
Mm.
Mag-aaway, eh, baka mag-away, mag-misunderstanding lang.
Once and for all, para matapos na yung usapan na yan. Ano ano ba talaga ang nangyari diyan? Alam niyo ba na pupunta si Mayor Isko sa Mindanao na inayos ni Dong Mangudadatu?
Yes.
Opo.
Yes, oo. Actually, hindi naman unique yung ISSA, meron din namang Leni and Sara, meron ding Bongbong and Sotto.
Mm.
I think maraming combination. Dati meron namang Noy, Noy and Binay, 'di ba alam naman natin yung combination, oo.
Mm. Noybi, Noybi, oh, oh, mm.
Kaya dito sa mga ibang lugar, sa Maguindanao o ibang areas na favored nila si Mayor Sara, so parang mas gusto nung nag-i-sponsor na hindi mo na ako kasama. Okey lang naman yun sa akin, 'di ba?
Mm.
Tapos yung sinabing statement na nasaktan ako, actually mali yun, eh, fake news yun, eh.
Mm. Mm.
Kasi sinabi ko yun off the record mga two weeks ago. Two weeks ago na nabulong
February na Feb February nine.
Oo, mga mga February nine siguro nasabi ko, dun sa isang, ah, reporter ng, ah, ng A B S nun.
Mm.
Sa pero off the record, nag-usap lang kami sa tabi-tabi, pero sabi ko, "Wag mo na isulat."
Ye oo, oo.
Tapos nung nangyari yung ISSA, ginamit niya yung sinabi ko, nilabas na akala ng tao sinabi ko afterwards. Alam ko naman, eh, nagpaalam naman si Mayor Isko.
Mm.
Hindi ko lang alam, eh, ba masyado nag-react lang yung mga tao na malakas lang yung reaction 'pag, ah
Mm. Hindi siguro, ah, Do Doc Willie, ito po, ah, you cannot fault people, especially those who sympathize with you, na na mag-isip na ba bakit naman bakit naman gano'n? Kaya nung isang isang pagkakataon nag-Facebook live ako, ah, Doc Willie, nag nag-kuwan ako diyan, eh, nagpaliwanag ako diyan, eh.
Yes.
Sabi ko, ah, ako, eh, ah, halos, eh, tatlumpung taon nang nagco-cover ng, ah, political beat. Eh, sabi ko hindi hindi, ah, ah, irregular, hindi abnormal, hindi extraordinary na ang isang ulo ay may ibang nakakasama sa ibang partikular na lugar.
Tama.
Hindi siya bagong bagay.
Tama.
Eh, sabi ko yung terminong inilaglag inilaglag ba si Doc Willie, sabi ko parang hindi sabi ko magalit na kayo sa'kin pero tingin ko hindi yun inilaglag. Kasi alam nila ang realidad ng pulitika, eh, ah, Doc Willie. I'm sure alam mo yung rea pinasok-pasok mo 'to, alam mo 'to, ah, 'di ba, Doc?
Tama, tama ka dun.
Mm.
Alam mo bakit sila nag-react?
Mm.
Ay ay ayoko naman magyabang. Ano kasi talagang Minsan, nahiya ako magsabi.
Hmm.
Ano kasi, mahal na mahal talaga ako ng mga followers.
Sabihin mo na.
Mahal na mahal ako ng followers ko, ayaw nila akong masaktan.
Mm.
Sa akin nangyari nagre-react sila, eh.
Nung pong, um, lumabas yung balita na iniwanan kayo ni ni Yorme sa kampanya, nagkausap ba kayo dun sa specific topic na yun, after that?
Hmm. Yes, may meeting kami, oo. Nag-meet naman kami.
Hmm, ano ah, ano, nagpapaliwanag pa ba uli si Yorme dun sa inyo tungkol dun sa pangyayari ay
Clo clo close kami. Ah, close naman kami. Alam mo ako kasi close ako sa lahat ng tao, eh.
Hmm.
Kung hindi naman dahil kay Yorme, makakatakbo ba ako as vice president? Siya pumili sa akin, eh, hindi naman ako nag-decide, eh.
Mm.
Hindi ako nag-a-apply.
Mm.
Nananahimik lang ako, kinuha lang niya ako.
If there will come a time during the campaign na malalagay naman kayo dun sa kaparehong sitwasyon ni Mayor Isko dun sa Maguindanao at saka sa Sultan Kudarat. Kayo naman halimbawa, eh, inimbita sa halimbawa lang, ha, sa Cavite, sample lang 'to, sa Cavite. May mga Ping Lacson supporters dun, tapos si, eh, hindi si Sotto ang gusto nilang bitbitin, ang gusto nilang dalhin si Ong. Pupunta ba kayo sa Cavite, ah, para sumama kay Ping Lacson o sa picture ni Ping Lacson para mangampanya dun ng solo lang, katulad na katulad nung ginawa ni Isko sa inyo?
'Pag 'pag ako hindi ko gagawin. Hindi hindi ko gagawin.
Bakit?
Hindi hindi ko gagawin, eh. I i ipapaalam ko pa. Paalam ako kay Isko, baka ayoko sumama ni loob ni Ping o ni Sen Tit ah, si Tito Sen.
Mm. Mm.
Hindi ko gagawin, eh. Mag-aaway, eh, baka mag-away, mag-misunderstanding lang, eh, ayo ayoko ng gano'n.
Ako ang nakarating sa'king mensahe sa sinabi niyo, hindi niyo gagawin yung ginawa ni Isko sa inyo.
Oo, oo. I iba ako, eh.
Mm.
Marami rin akong ginagawa na hindi ginag- hindi nga ako naninira, hindi nga wala akong galit.
Iba <laughs> iba ka. <laughs>
Ano, sabihin ko na lang tapat, Tunying. Kasi ako hanggang May nine, Isko Moreno lang ako, 'di ba?
Oh.
Yun ang usapan, eh.
Oo.
Hindi ako gagawa ng ibang mix and match.
Mm.
Pero afterwards, just in case, kung palarin siya, okey.
Mm.
'Pag hindi siya palarin, wala naman akong problema sa ibang candidate.
Mm.
I can work with anyone.
Mm.
So, ang goal ko lang, mabuhay yung mga mahihirap na dinadalaw ko, na walang kamalay-malay, 'di ba? Ano ba yung best way makapunta makuha ko yun, 'di ba? So, wala wala akong ano, okey ako kay Bongbong, kay V P Leni, kay Manny Pacquiao, kay, ah, Ping Lacson, no no problem.
Mm. Hindi hindi mm.
Actually, magagaling naman sila lahat.